Wala lang silang mga halo-halo, no?
Dapat meron silang halo-halo din, no?
Oo, wala lang silang ano.
Yung drinks nila, ano lang, wala nakalagay.
Doon lang.
Cream and mash of mushroom, crab and corn.
Wala naman Java rice, one hundred pesos.
Java rice.
Ang ganun.
Ah, baka isang serving yun. Baka yung family, ano, serve.
Ay, wala.
Meron Shanghai rice.
Shanghai rice. Yung sabi niya one hundred ten, Shanghai daw.
Baka yung sasabi niya kanina, Shanghai rice. Ayun, no?
Hindi, one hundred, Shanghai ba yun?
Oo, yun yung sasabi niya kanina.
Ay, ba yun?
Oo.
one hundred pesos na Shanghai na, may rice, Shanghai rice.
Oo. Hmm.
Ah, ito nga. Ano kaya yan? May kanin na? dose piraso na raw na Shanghai.
May rice na. Oo, tapos may rice.
Ah, yun ba yun?
Oo, Java rice yan. Gusto mo?
Oo. Punta sa noodles.
Doon tayo banda man, ang dilim dito.
Oo nga eh. Yun, doon, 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 malapit sa aircon.
Ay.
Ayun, malapit sa aircon.
May aircon ba? Ayan, meron.
Ito ba yun?
Ha? Ayan. Sige. Ayan, guys.
Ito nga.
Ayan, guys. No, tingnan niyo. Nandito kami sa second floor. Ayan. Marami pong kumakain dito. Lalo na po sa gabi. Ayan. So, titikman natin yung ano. Bagong ano kasi to guys. Matagal na siya. Kaso lang nirenovate nila. Kaya naging building na siya. Dati ano lang to, bahay lang talaga sila. So, ayan guys. May mga security dito sila magla-lunch. Ano masasabi mo sa ano, Mar?
Wala pa.
Ha?
Tinatanong ko.
Di ano masasabi mo sa lugar?
Okay naman yung lugar kasi aircon siya. Malamig naman yung aircon. <laughs> Okay, okay naman. Kasi malamig naman yung aircon. Eh.
Talaga niluluto talaga.
Ito.
Parang masarap yung sizzling pork nila yun, ano?
Saan? Sizzling? Sizzling?
Oo.
Ito, ayun. Asan ba? Ayun, sizzling. Hindi, iba ito eh. Lumpiang Shanghai, iba yun.
Ah?
dose piraso to, iba. Iba yun.
Diyan kawali.
Hindi ito. Lumpiang Shanghai, ito sinasabi ni Mama.
Ay, one hundred up.
Oo.
twelve pieces daw yan.
Oo. Pero iba naman itong isa.
Ay, iba pala yan.
Shanghai rice.
Oo.
Chicharon, no?
Mm.
Diba?
Kaya nga.
Noodles lang tayo eh.
Ah?
Noodles, canton sa akin eh. Sa'yo, bihon eh.
Oo.
Tingnan natin kung gaano karami serving. Mami, Mipi, Mipi dito.
Pang, baka talagang pang good, pang ano, good for one person lang yan.
Matagal lang. Ay, ito yung sigarilyo.
Ha?
Ay, iba, iba yan.
Shh.
Pero iba yung matakin eh.
Hindi yan.
Uh, so,
Ba yung ano na?
ito, yung mga six to seven person, yan.
Sixty, oo, maramihan na na.
Marami, three hundred.
Pansit bilao.
three hundred na. Luto ka na lang sa three hundred, pagka na. Marami na sahog yun pag ikaw nagluto. Sarap ka magluto ng pansit eh. Pero tingnan natin yung mga pansit natin na
Naman, di ko ipagpapalit yung pansit ko eh.
Ha?
Hindi ko pagpapalit yung pansit ko.
Kaya nga, iba yung order natin pansit.
Hindi, try ko lang kung mas masarap ba sa luto ko or ano.
Kaya nga.
Subukan ko lang yung pansit nila kung kasing sarap ba ng pansit ko, ano.
<laughs> Kaya hindi.
Nalasahan natin guys yung ano, pansit Tagapo. Kasi matagal na ako nagigil dito gustong pumunta eh. Ngayon lang talaga.
Curious lang.
Curious lang ako kung gaano kasarap yung ano nila. Yung pansit, ano, special kasi nila dito is yung pansit talaga.
Pansit.
May, ay, hinalu-haluan lang nila ng ibang mga ano, menu nila. Pero yung special talaga nila is pansit.
Ang ganda ng pagkakatayo nun.
Asan na?
Cute, no?
Oo nga.
May sa taas, may si, ano, ano. <laughs> Cute.
Anong silbi nung nasa taas?
Ate, ate cute.
Ah, ate.
Maganda.
Ah, ayan.
Oo, oh, di ba? Sito.
Sobrang init dyan. Maganda na yun sa gabi.
Ay, sa gabi. Ang ganda, ano?
Oo.
Matibay, mga matibay. Sarap din sa gabi. Maglagay ka ng, sa gabi, maglatag ka ng folding bed. Ay, gusto ko dyan ako matutulog.
Folding bed na nun.
Folding bed, kasi diyan ka nahiga. Ang sarap niyan. Oh.
No.
Oh, safe, parang safe na safe ka pag diyan ka.
Ba't ang daming guard?
Ha? May kakain eh.
Ba't ang Ha?
Kumain sila eh. Kumain eh.
May mahal, bakit naman tumumba ako
Ay.
So, ayan na guys. Titikman na natin yung ano, yung pansit bilao ng, ay, pansit bilao. Pansit ng, ano, ah, uh, pansit Tagapo. Titikman na natin guys. Kinuha na ng aking darling yung ano, order namin. So, antayin natin guys. Tikman natin ang bonggang-bongga kung masarap ba talaga siya or ano. Yan. So, ayan na guys. Ayan na siya. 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 Tikman natin. Ayan sa'yo man.
Bihon?
Picture na muna, kanton.
So, ito yun guys. Yung pansit nila. Ito yung specialty nila. Yan. Ayan yung ano nila, pansit.
Bihon.
Pansit bihon. Ay, hindi.
Canton and sayo bihon.
Ayan. Ayan guys. Tikman natin guys. Ito, mukhang, an-, ano siya. Ang dami niyang ano, ang dami niyang saw guys. Oh. Ayan. So, tikman natin siya kung, ay!
Parang dami, parang dami sa'yo, ano? Ang dami serving. <laughs>
Mm-hmm. Tikman natin guys kung,
Yan, may sauce. Ito masarap. May sauce siya. Hindi siya tuyo. Hindi siya dry. No? Mukhang masarap.
ayan, marami pong kumakain dito.
Ano, P I D?
Kaya ito malamig dito.
Ang lasa man?
Sabi malamig nga dito.
Ano lasa? Ah?
Parang pansit. <laughs>
So, ayan guys, titikman natin. Yung ano,
Hmm,
special
Alam, alam mo ba, nag- nag-waiter din ako?
pansit ng Tagapo.
Ha? Nag-waiter din ako. Dapat magsisiman ako.
Ayan guys, mukhang masarap ah. So, ito na guys, titikman na natin.
Ha? Ayun, nasa P M T C na ako.
Mm. Malasa siya.
Hmm?
Malasa kasi hindi siya, hindi siya, uh, hindi siya yung ano, hindi siya overcook.
Um,
Tama lang. Parang luto mo lang din yun.
ayun, parang luto ko din daw, sabi ng asawa ko.
Oh, lasa. Ano mo lang.
So, walang pinagkaiba.
Hmm. Parehas lang ba?
Parehas lang.
Parang ito, parang marami siyang toyo.
Ha?
Parang maraming toyo yung ganito.
Hmm.
Okay.
No.
Sa Aurora.
Ayun, lalabas na.
Gandang eight thirty.
Ang lasa.
Ayan, U-turn.
Oo.
Yung luto niya, hindi siya half cook. Tama lang yung pagkakaluto pa siya.
Paano nag-U-turn to?
Hindi siya durog, hindi siya labsak.
Ah!
Maraming toyo, medyo malat. Na.
Tangina, ganda ng relo.
Sige.
Ang guys, napakasarap.
Sarap naman.
Hindi nga ako na yun, naghanap din ako murang.
Ah, ikaw, anong lasa mo?
twenty-four oh. twenty-three nine.
Kasi pang
Kung i-rate mo siya ng one to ten.
Hindi talaga pang ano lang.
Ano yung tag ko? Ay, ilang mahal pala, no?
Ah.
Masarap pa rin pansit sa'yo.
Hindi, mahal yung ganito.
<laughs>
Luma na sa rota.
<laughs>
Tinanggal ko.
Ayan guys. Kung,
Masarap din naman siya, kaso na mas masarap kapag may magluto ng pansit.
Pag pinagawa ko sa mga relos-relos lang.
kung i-rate mo ng one to ten,
Yung pala, sir, sa tile lang po talaga yan.
Hindi, saan wala. Hindi ko ma-rate kasi parang
Dahil mga yung pakialaman.
Ba't hindi mo ano sa tayo?
ano lang, parehas lang din eh. Parang kumain ka sa bahay eh.
Tayo, Pasay pa.
Magkano?
Pero maganda lang yung uri ng pansit na ginawa sa kanton, ay sa yung bihon.
Ang ay, wala, wala pa. Ngayon, butas.
Hindi siya labsak.
Tapos nagbukas yung loob.
Mahaba yung ano, mahaba.
Oo, sabi ko, ah, kaya pala nung nalasing ako, sabi ko, umaga.
bakit yung luto ko malabsak?
Hindi, ibang pansit kanton, ibang, ibang bihon ang ginamit. Wala kang ganyan siya.
Ito na silip ko doon, kala ko bato rin. Pag silip, sir, may kalawang na, tapos ko sayang.
Yan mo, di ba? Matataba na medyo mahaba. No.
Hindi na naman ang...
Hindi siya yung bihon na ginagamit mga ano.
Sa, sa, saan galing?
Parehas lang siya, mahal. Ito yun
Ha?
Hindi ba? Saan galing?
eh.
Alin?
Yun.
Dito.
Saan ka binili?
Hmm.
Ba't hindi mo alam na mahal?
Ito.
Hmm, ito sabi ni ate, oh.
Hmm, sayote.
Ito yung pang-adjust.
Hindi.
No.
Magkano bili mo doon?
forty.
Oo.
Nanay?
Ito yung
Patola.
Yung nanay?
pang-adjust.
Alam mo naman yun na mahal yun.
Hmm. Hmm.
Eh, kala ko pwede sa mga pagawa na relos.
Hmm, ano, nanay pa to.
Dalawa lang kinuha mo.
Yung sinasabi niya, three M daw?
Tayo dalawa nagkakain.
Yan yung sinasabi niyang
three M.
Ako lahat dalawa.
patola.
Hmm.
Ah.
Hindi, wala pa sila.
Hmm, walang tinda.
Wala na yung limit. Wala pwede probinsya.
three M. Pansin na ng three M.
Hmm.
Right. Oh.
Okay.
Yung three M, sabi niya.
Ano three M?
Tignan mo kasi kasi tignan mo yung mga pinapalo ko.
Yung nanay. Pansit lang din daw, three M. Sarap din daw yun. Sabi niya, kanina.
At ka. Sino sino? Si Magic.
Ano kaya yun?
Nanay. Oh, nung siya nabili ng pansit niya, at three M.
Ang ayaw ko lang, para sa akin na, maalat.
Oo nga. Huwag tayo.
Pare, dapat dito tayo nag-resibo eh.
Oo.
Hmm.
Bulacan.
Yun lang ang ano ko. Maalat lang siya.
Patawid na, patawid na kami doon, kila Noel.
Malamig.
Layo na naman. Tagal kasi namin na traffic sa S M kanina umaga. Ano, may ayun sa sa ano ah. Sa hindi. Ang benta ko ngayon, may nadala ko one point six na. Konti pa lang pala. Ito na yung eh.
Medyo maalat lang, guys.
Il- ilan ang nadedeclare mo, ano?
four point.
Kasi hindi ako maalat magluto eh. So medyo maalat lang siya.
Ang nagustuhan ko sa luto nila ng kanton, yung ano,
Ah.
Ay, yung kanina, ganyan, three point seven tayo.
may sabaw siya yun. Hindi siya yung tuyo.
Hmm.
Ayan, may ano siya. Hindi siya dry, no? May sauce.
Dinigay ko na lahat para bumalanse ako. Tapos bukas,
Ito yung masarap, masarap may sauce.
abono muna kasi may ano naman sa'yo. Tatakbo sa yung benta, ha?
Oo. Kahit abono muna bukas.
Oo.
Sa, sa
Sarap.
Magbulalo ka.
thirty twenty.
Ang bread.
Hindi, nag-circular.
Wala, wala, bente.
Marami siyang gulay. Tama.
Bigyan ko ito. Konti na.
Ngayon, Remy, dito na lang ako, Remy.
Ang sahog niya, atay.
Sampu lang pula. Sampu lang.
Pula.
Para tigil dalawa tayo.
Pork.
Ah, ano ba yung sa atin na tayo bibili na?
Parang ano, pork to na ano, pinirito.
Sa atin na natin, sa sampu tayo. Para may baon lang.
Ayan.
Dalawa tayo.
Atay tsaka pork na pinirito.
Ayun sa kala mismo, dapat na yung babayaran natin doon.
Ang ganda.
Hindi, sa sa isa din yun.
Ano ba bayaran?
Eh, pag hindi mo ubos yun,
Nag-uwi naman ako eh. Nag-uwi, nag-uwi.
Hindi naman ganun karami yan.
Konti-konti lang naman yun, hanggang pa kayo lang.
O ito lilitlan mo ngayon, five point five.
Tsaka bibili naman natin ng eighty naman eh.
Oo, oh,
Mag-receive mo na.
Hindi magkano tayo.
siya na, okay na.
Ang dami na naman tingnan sa mapa eh.
Di ba dapat sabi ng kita, di ba?
Pag ikaw,
Ito pa lang nadali namin eh. Ito limang daan. Isang kanto pa lang ah.
pag ikukumpara pala dito yan, ang layo, ang dami.
Ang bilis na naman.
Pag kumpara natin.
Ito kasi naipagkwentuhan pa sa customer.
Ikaw ba na? Eh, <laughs> kupas ah. Hindi mo pag-cash.
Hmm?
Hindi, tapusin natin tayo. Paggabi tayo, kunan natin sila.
Paggabi.